Ganda! Vice Ganda! Vice Ayo!
Sa unang araw ng Oktubre, naghain na ng Certificate of Candidacy ang ilang mga artista o nasa industriya ng telebisyon para pasukin ang mundo ng politika. Kabilang narito ang social media influencer na si Rosmar Tan Pamulaklakin sa pagkakonsehal ng Maynila, Ion Perez bilang konsehal ng Concepcion Tarlac, Quezon City First District Representative Arjo Atayde, Marco Gumabao bilang congressman ng ikaapat na distrito ng Camarines Sur, at Enzo Pineda para sa pagkakonsehal ng ikalimang distrito ng Quezon City. Pinag-usapan naman ang T V personality Ion Perez, formal nang nanumpa bilang bagong miyembro ng Nationalist People Coalition or N P C sa pangunguna ni Tarlac Governor Susan Yap na ginanap kahapon sa Concepcion, Tarlac. Si Ion Perez ay tatakbo bilang Municipal Councilor ng Concepcion, Tarlac ngayong taong dalawang libo dalawampu't limang eleksyon. Ayon sa ulat, bago tumakbo si Ion ay kinonsulta niya muna rito ang kanyang asawang si Vice Ganda, bagamat sa una ay nagalinlangan, sa huli full support na si Vice Ganda sa desisyon na ito ng kanyang mister.